Sa Bataan, arestado ang isang guro dahil sa pagbebenta ng illegal na droga. Ang suspek, dati na rin daw inireklamo ng panggagahasa ng kanyang estudyante. Nasa gitna ng aksyon si Hensel Quilling.
Imbes na sa eskwelahan, sa kulungan ng diretso ng high school teacher na si Renato Bustillos ng Dinalupihan, Bataan. Naaktuhan kasi siya ng mga pulis na nagbebenta ng hinihinalang shabu.
Opo, teacher po ito at ayon sa aming nakuhang data ay nagmamasteral ito kasalukuyan.
Itinanggi pa nung una ng sospek ang krimen, pero umamin din siya na gumagamit at nagbebenta ng iligal na droga dala ng depresyon.
Hindi po ako na-confine. Okay. Outpatient po ako. Hindi po pumayag yung misis ko na confine ako. But actually, the doctor suggested that I should be confined in a mental hospital.
Inireklamo na rin noon ng rape ang sospek ng kanyang estudyante. Ito raw ang dahilan kung bakit hindi na siya nakakapagturo at nahikayat magtulak ng droga para may mapagkakakitaan.
Basta yung the whole transaction, bibigyan lang nila ako ng 700 plus 300 transportation.
Nakumpiska sa sospek ang apat na sachet ng hinihinalang shabu at mark money na ginamit sa buy bust. Naharap ito ngayon sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act.
Isang beses ko lang po na
Umaaksyon. Hensel Quilling, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.